Hello, hello, hello. What's up, guys? So, medyo mahaba-habang uh, edit to. I mean, mahaba-habang vlog. Close. Shit. Okay, sorry, sorry. So, ang mission natin today is hindi mahuli ni Nicole, ni Nicole ha, na uuwi ng Pilipinas. Hindi nila alam. Hinaan natin ng konti. Kasi may ako, meron akong nakapile na bakasyon. Pero ang sabi ko, ika-cancel ko na. Pero hindi ko kinancel. Ngayon, isosurprise ko yung mga bata. Si Nicole, <laughs> hindi na masyado kasi lagi naman kami magkasama. Dito naman siya eh. Ngayon, sabi ko, di ba, cancel na. Pero ngayon, bumibili akong ticket. <laughs> Nakikita dyan. Tumitingin ako ng ticket. Medyo mahal. Pero gagawa natin ng paraan yan. Ang mahal kasi ng ticket. So, pag nagpunta ako sa Cheapo Air, do, tumitingin ako sa Cheapo Air. Ngayon, ang mahal ng ticket, almost three thousand, one thousand two hundred, eh, tingnan nyo, one thousand two hundred, three thousand, blah, blah, blah. So, nagko-customize ako. Tapos, ipapaayos ko lang sa travel agent. Ayan, tingnan natin. So, search na natin yan. May nakita na ako. Pero ang problema, may malaki pa tayong problema. So, ang bakasyon ko, eh, two weeks lang. Tatry natin ipa-extend. Kasi, medyo critical yun eh. Yung extend sa trabaho. So, continue as a guest. Screenshot natin. Kailangan hindi niya alam. Kasi na-convince ko na siya na hindi ako uuwi ng Pilipinas. So, medyo mahaba. Ano ngayon? Um, July six ngayon. July six. Search lang natin. July six ngayon. Pero wala pa tayong pambayad. Yun ang problema. Wala pa tayong pambayad. So, ayan. Na-screenshot ko na yung ano ko. Yung New York, uh, yung New York to Pilipinas. Yung Pilipinas papunta New York. Via Asiana. So, okay na. Titingnan man natin yung Bermuda to New York ng eight at thirty. J F K dapat. J F J F K ng thirty-one. nine eight eight dapat to eight. Alright. So, Alright. So, meron tayong three. Yan. Ano ba yung titingnan naman natin yung balik ni Nicole dito. Yung, uh, asan na yung trip case? Trip case. Asan na yung trip case? Trip case. Kailangan sabay pa rin kami para di na hassle. So, New York to Bermuda. Alright, seven P M. So, ang uwi, aalis, mag-aalis ako ng eight. So, kailangan, wala na ako nito sa bahay. eight. Kailangan off na ako. Tapos, at thirty. Yan, at thirty. Pero, yung chinecheck ko yung kay Nicole. Wait, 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 wait. Yung chinecheck ko yung kay Nicole na bakasyon niya ay, tingnan ko, tingnan ko, nagre-record. Yan, nagre-record naman. Yung bakasyon niya ay, tingnan natin sa trip, sa trip case niya. Trip case. Trip case. Alright. Trip case. Kailangan hindi tayo mahuli ni Nicole na uuwi ng Pilipinas. Hindi ko alam kung paano mangyayari yon, kung paano magaya-, mangyayari. Pero sige. Ang alis ni Nicole sa Pilipinas ay thirty. thirty. eleven forty-five P M. So dapat thirty pala kasi tama, dapat thirty. Okay. So kailangan magtugma kasi papaayos ko pa eh. So thirty tapos thirty-one na sa okay, yan. Medyo medyo mura-mura to nakikita kong ticket. Pero ano lang to, New York papuntang Manila. So wala pa akong Bermuda to New York. New York to to Bermuda. Wala pa ako nun. So kailangan kasi sa last day ko ng uh, eight. So dapat ah hindi. Ano oras ba nito? Alis nito. eleven na na to, thirty A M. So hindi aabot. So dapat pala nine. Okay, try natin ng nine. Okay. nine. Kasi from eight, last day ko ng eight, tapos nine. Okay, yan. Tingnan natin natin nine. Para magtugma yung, uh, yung sa New York, kailan sakto. <clears throat> Yan. May nine seat available pa siya. Tsaka, yung alis nito from, what's this? Ito ay Manila to. What's this?
Ayun, Manila to eleven thirty-five. eleven forty-five P M ba yung kay Nicole? eleven forty-five ba to? P M ba to? Yeah, eleven forty-five P M. So, ito tagma. Sakto, sakto, sakto. Tapos, nandating sa agent, five o'clock. So, yeah, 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 yeah. Ito, ito na yun. So, kukunin natin to. Ngayon, ipapaayos natin to. I-screenshot lang natin. Tapos, ipapaayos natin sa travel agent. ten P M. Alright. So, ito nga yun. Tingnan natin yung, pero tingnan natin yung, uh, plate number nung, syempre, kailangan tama yung plate number. Aircraft, blah, blah, blah. Tingnan natin to. Uh, seat one two two. Hindi, hindi, hindi yan. Ayun, nakita, nakita ko na. Ay, hindi. Flight number eight. Yan! Nakita ko na. A A eight five six. Alright. So, yun. Nakita ko na. So, ito nga yun. I-screenshot lang natin ulit to. So, eight ang alis ko. nine ang alis ko sa New York. Then, at thirty dapat. Alright. So, screenshot natin to. Alright. So, ayun. Isisend na lang natin sa travel agent. I- mag-i-email lang tayo. Kasi lagi na, lagi na kami bumibili sa kanya ng ticket or nagpapaayos ng ticket pa uwi Pilipinas or papuntang New York. So, ngayon, surprise. So, dapat hindi tayo mahuli. Alright. So, sige guys. See you sa susunod na kabanata.